Siguro naman, mga palangga, nakikita nyo na walang tigil yung issue sa South China Sea. At uh, nakikita nyo yung pabago-bagong statement ng bangag na presidente. Uh, pinag-usapan na natin kung ano yung magiging aftermath kapag tayo ay pumasok sa kaguluhan. Nakita nyo sa Ukraine, nakita nyo naman nung World War Two, nakita nyo yung mga Holocaust survivors, nakita nyo ang mga documentaries and everything. Okay? Uh, meron kasing nagmensahe sa atin, mga palangga, at ito'y coming from mataas na general. Okay? Na, paano ba to? Okay? Na may mga kongresista, sana nakukuha niyo ako, ah. Please sumunod lang kayo. I, I, I don't know uh, kung paano ko to sabihin, pero gusto kong uh, iparating to sa inyo ng na dapat sa mga bagay-bagay sa buhay ay naghahanda na kayo. Okay? Dapat sa mga bagay-bagay sa buhay, hindi sa pananakot, pero kailangan, kailangan ninyong mag-prepare. Mag-prepare sa mga darating na panahon sa inyong future. Kasi itong bangag na presidenteng ito ay dadalhin kayo sa karimlan. Di ba paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, mga kababayan, na pasensya na kasi nahihirapan ako kung paano ko straightforward. Hindi natin pwede straightforward itong pinag-uusapan natin. Pero I know you guys are smart. Uh, sabi ko sa, sa buhay ay dapat pinaghandaan ninyo. Uh, dahil ang mga mayayaman at ang mga politiko now ay nag-ahanda na sila. Sila ay may pera. Sila ay pwede pong lumipad patungo sa ibang bansa gamit ang kanilang mga pasaporte. Sila ay may visa. Ang kawawa dito sa mga uh, hindi magandang pangyayari, which is ayon sa ating information na tumutulo ang kanyang luha, mga kababayan, ay sana Irreversible ito. Sana hindi ito tahakin ng bangag na gobyerno yung kinatatakutan ng taong bayan na makikipagyagre o bratatatata. Kasi based dito sa information na nakuha natin, mga palangga, na kailangan nyo kasing malaman eh, hindi pwede sila lang ang maghanda. Hindi sila pwedeng sila lang ang makatakas sa mga ganitong klaseng kadiliman, tapos kayo maiiwan. At hindi kaya ng konsensya ko na isekreto sa inyo. Can you comment kung nagigets yung ano ko, yung sinasabi ko? I know, you know, can you comment? Para babasahin ko yung kung sino yung tamang nag-comment. Dahil sa mga probinsya, like sa Zambales, nakita niyo di ba sa Davao, ang dami ng mga troops. So ayon sa ating source, mga palangga, mukhang dadalhin kayo sa Karimlan. I hope mali. I hope mali at hindi mangyayari. Sabi ni Lydia, Yans, Lydia, yung ano, okay, papunta tayo dyan sa usapan na yan. Nagigets nyo? Okay? Nagigets nyo? Ah, nakakapanghina lang. At sabi ko, obligasyon ko sa inyo na import na ibigay ang impormasyon na nakukuha ko sa loob. For two years, mga palangga, na nakikipaglaban ako sa inyo. Ayoko mangyari yon, mga kababayan. Ayoko mangyari yon sa inyo. Sila naghahanda na, yung mga may pera, yung mga mayayaman. Alam mo yon? Pwede silang lumipad anytime. Ayaw po nilang sabihin ang mga bagay-bagay. Siyempre, naintindihan natin yan dahil ayaw nilang magkaroon ng panic sa buo, sa ano. Pero I'm just saying sa inyo na baka dalhin kayo sa Karimlan. Okay? At uh, kailangan niyong paghandaan, mga kababayan. I hope may panahon pa para mag-speak up kayo. Sabi ko nga, this is not about kung ano yung political views mo. Pero, sabi ni ano, Irene, paano mapipigilan? Kailangan manindigan yung taong bayan bago dumating yun.
Reliable po ang nakapagbigay sa atin ng information. Very reliable. And itong taong to ay mula sa gobyerno. Actually, kinausap ko, okay, sabihin na natin, tatlong tao ang nagbigay sa atin ng impormasyon. Mula sa Senado, meron sa loob ng Malacanang, meron sa Kongreso. Kasi bago ako nag-vlog, verify ko to. Totoo ba to? Totoo ba to ang plano ng Bangag at Barte? Sabi ko nga mga kababayan, sana hindi totoo. Yan ang dinadasal ko. Sana fake news lang yung nagsabi sa akin. Yung tatlong yon, sana fake news lang. Sana mali lang. Sana hindi totoo. Pero kailangan kong, kailangan niyong malaman nila, lalo yung mga naka-follow sa akin, at least po aware kayo na sa mga bagay-bagay sa buhay, kailangan niyo maghanda. Siguro, I don't know. Sabi ni Melda, okay, paano pamilya ko sa Cebu? Sabi ni Dali Mali. Ayun na nga palangga eh, lahat naman tayo nag-aalala. So, ngayon, itong information na to, pasensya na kayo kung hindi ko maibulyaw ng bonggang-bongga ito. Hmm. May mga nakikitaan na na mga sobrang matataas na pang-bratatatatat sa iba't ibang mga probinsya. Ito pong information, uulitin ko, na nakarating sa akin ay galing mismo sa isang from the House of Representatives na walang magawa. Pero kailangan niyang ikwento sa akin. Coming from Malacanang, kailangan niyang sabihin. So, yun yung nakakatakot. Nakakatakot, mga kababayan. Pinaliwanag na sa inyo na kapag nagkaroon ng ganitong pangyayari, eh, mabubura. Mabubura lahat ang dapat mabura sa pisara. Yeah, sabi ni Surprise City. It's...
Saan po kaya nagsim? Ah, uh, parang Ukraine, sabi ni Palangga. Well, kailangan, di ba? Kailangan nyo maghanda, Palangga, sa mga bagay-bagay, sa mga emergency situation. You have to be ready. Ang sabi ko nga, actually dapat magpapalit na ako ng damit. Kasi, you know, I'm tired na. Nakapagsalita na tayo. At uh, nakakapanglumo. Ulit-ulitin ko, magdasal kayo na sana fake news yung nagkwento sa akin. Magtulungan tayo, sana fake news, sana hindi totoo ang kinuwento o ang sinabi sa akin ng tatlong personalidad mula sa gobyerno. At ipagpipray ko na mamulat kayo sa inyong mga, pa, mga isipan na huwag niyong pahintulutan na kayo po ay isasalang sa isang laban na hindi niyo kaya at hindi kayo handa. Yeah, sabi ni ni Uniwise, yun yung dasal ko. Sana po mali, mali, mali. Lord, sana fake news po yung kinuwento sa akin. Sana po nagsisinungaling lang sila this time. Sana hindi totoo. Sana ini-etchos lang nila ako. But you have to be ready. I don't know, kasi di pa naman natin na-experience yung mga ganyang klaseng, you know, cloud. You know, you know what I mean? Yung pasisinghutin kayo. Di ba? I don't know kung paano, pati yata langgam, hindi makakaligtas ng buhay sa ano. Ganyan. So you have to speak up and get and be ready. Kasi itong mga politiko po, anytime may mga private jets sa mga yan. Pwede silang lumipad. Kayo mga sundalo, kayo mga kapulisan. I know, nanonood po kayo. Alam nyo na ngayon, by now, you know what's gonna be the, the plan, right? By now, alam nyo na po yung plano eh. Bakit kayo papasok sa planong hindi, hindi makatao? Men and women in uniform, yung mga matataas na general. General Teofilo, na naka-witness po ng pangingidnap ni Lisa at ni Kuting.
You speak up. Kasi pare-pareho, well, sabi ko nga palangga, ang una-unang makakaligtas sa mga hindi dapat magandang mangyayari o kadiliman ay ang mga may pera, ang mga may passport, ang may mga eroplano, ang may mga helicopter, ang mga nasa gobyerno. At kayo mga sundalo na mga lumalaban sa field, kayo po talaga ang maaapektuhan unang-una. Sabi ni D W Lingayen, the, ano yun? The dollar collapses, the U S and all the vassal states to include the Philippines goes with it. Yeah. Bagsak ang piso natin. Bagsak. Religious group too. Okay? So doon sa mga nagpapaniwala pa rin kay Bangag, di ba sabi ko nga sa inyo, sana uh, pag nakakasinghot kayo, hindi nyo ako maalala. Okay? Wag nyo na, wag, hindi nyo na ako maalala. Kumbaga, you know, boom, you know, gano'n na lang. Or baka naman pag nakasinghot kayo, eh may nakatitira pang konting, you know, hibla ng, ano, ng buhay, baka sabihin nyo, sana pala nakinig kami. I'm not saying, mga palangga, I mean, I mean, ito yung information sa akin, hindi ko to, hindi ito, hindi lang, hindi ako nag-invento nito. Pinaparating sa inyo. Pinaparating, at siguro naman alam na rin to nila Inday Sara, alam na rin to ni Imee Marcos. You have to move now. Alam ng mga general, eh general sa general nga galing to eh. Kasi ito ang plano talaga. Nadadalhin po kayo sa kadiliman. You know what I mean? You guys are smart, lalo na kung kayo ay nagpa-follow dito sa page na ito. Naisip ko nga kanina, actually nataranta ako eh. Sabi ko, dun sa mga ano, sa mga kakilala ko kako, or mga mala, mga malalapit sa akin, ano kaya magpabili ako ng ganito mga stock, na mga ganyan, na mga ganon. Pero wala yun eh, kahit mag-stock, mag-stock ka ng bonggang-bongga, palangga, makukontaminate lahat yun. Kasi air yun eh. Lalanghapin mo. Di ba napag-usapan na natin yan? Wa effect pa rin yun, hindi ka na makakatakas dun eh.
Hmm. Tingnan natin. Nakukuha naman na ninyo, di ba? Sabi ni Rolando Algar, alam nyo, di naman ang mga Pilipino na last hour kaya kikilos. Yun nga ang sinasabi ko. Pero at least hindi po ako nagkulang sa inyo. Okay? Sabi ko nga, ipagdasal nyo na sinungaling yung nagkwento sa akin. At sana hindi totoo. Yun ang pinagdadasal natin. Na sana hindi totoo. At sana may panahon pa para kayo ay mapigilan ninyo at mapatigil na yang bangag na administrasyon. Sabi niya, ano po dapat namin ihanda? Passports, valuables? Actually, palangga, kung ako, kung ako mag-a-advise sa inyo, ako mag-a-advise sa inyo, if you have the capacity, passport, visa, money, get out right now. Kung yun, kung may kapasidad kayo, eh kung wala ka, wala kang pambiling bigas eh. Di ba? Actually, yung mga kaibigan ko na very, very close to me, last month pa, tinatanong sa akin, Maharlika, magkaka, ano na ba tayo? Magkaganon-ganon. Sabi ko, I don't think so. Hindi naman siguro. Di ba? Kasi ayoko yun paniwalaan, mga kababayan. Ayokong paniwalaan yun na mangyayari yun sa Pilipinas. Kasi during the campaign, wala yun sa equation ng utak natin na papasok tayo sa ganyan. Yung mga friends ko, ano ba gagawin ko? Pumunta na ba ako dyan? May mga visa sila, lilipad na ba kayo? Sabi ko, wag mo na, Diyos ko. Sabi ko na ganun, hindi naman siguro mangyayari yan. Pero right now, dito sa information na nakuha ko, I would suggest to my, you know, loved ones na may capacity, to my friends, na take a vacation for a while. Di ba? No, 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 no. Crazy, Frog. No. Hindi pwedeng hindi mo siseryosohin. Kapag may, like ako, di ba, may death threat. Ibig mo, parang ga, I have three death threats. Ibig sabihin, pag may death threat, seryoso yan. Hindi mo pwedeng baliwalain yan. You have to prevent. Whether yan ay hindi totoo o totoo, di ba? You have to prevent that from happening. Kasi, ang, ang sangkot dito ay ang mga bangag. Hindi mo pwedeng baliwalain, di ba? So, huwag niyong baliwalain yung sinasabi ko sa inyo. Pero again, at the end of the day, it's your decision. You follow your gut. It's your choice. If you feel like, oh, this is fake news, eh then okay, at least wala kayong agam-agam sa buhay. Kaya nga ako, I'm praying also na I hope this is fake news nang nagkwento sa atin.
Hindi ko to sasabihin sa inyo mga palangga kung hindi reliable yung mga impormasyon na nakarating sa atin. Sabi ni Open, hindi pa to nababalita sa media. Ayaw nga sabihin sa inyo. Diba? Yung mga binalita ko ba sa inyo mga palangga, yung pangingidnap nila Lisa sa Tur- Turkey? Sinabi ba yun ng media sa inyo? Yung pag- pag-appoint ba nila kay Michael Mapalangga na sa special envoy to uh, China? Na chinikreto sa inyo, sinabi ba ng media sa inyo yung palangga? Yung pagnanakaw nila, smuggling lahat. Sinasabi ba ng media yan sa inyo? Hindi nila sasabihin yan. It's my duty sa aking mga viewers na ibigay sa inyo ang impormasyon na nakukuha natin. Na ninety-nine point nine percent na information na nakarating sa atin ay tumugma lahat. At panghawakan ko na lang yung zero point one percent, sana this time, ito yung hindi totoo sa ibinigay sa atin. Doon po sa ano, balikan nyo na lang. So pinag-iingat ko lang kayo sa kadiliman. Sabi ni Marco Fortuni, Maharlika run for Senate together with Sass, Digong, G M A. Mga palangga, I hope, you know, mangyayari pa yan. I don't know. Pero hindi, hindi ako magra-run palangga. I'm not qualified. Okay? Right now, I'm not qualified. Uh, hindi na, y- huwag natin pag-usapan muna yung palangga, yung pagtatakbo. Ang pag-usapan natin kung paano kayo ma-save sa kadiliman. Pag-usapan natin ano ba yung maganda. Maybe we will, uh, di ba, bukas magre-review ako, magre-research ako kung paano to, ano yung mga dapat natin gawin, paano natin maiiwasan, paano natin mai-save. Kasi yung pagsisinghot ng usok, not the pulburon, you know, the, yung isa, nakakabog ka agad sa iyong dibdib. First time ito sa history ng Pilipinas natin at sa history ng mundo. Di ba? Tama ba ako? Di ba? Hindi wala pa namang gumagamit nun? Hmm. Yun ang hmm.
Ano to? Sabi ni na No Jep N T. Ano to palangga? Join kayo sa Filipino Guerrilla Forces na binuo nila Captain Dodo Enriquez para tayo pagtanggol pamilya natin. Uh, ano yun palangga? So, uh, yes, sabi ni the Tetay Avila, lahat ng uh, expose ay nagkatotoo. Sabi, yun na nga, sabi ni Elizabeth. Oh, yun nga sinabi niya, di ba yun ang ano natin? Di ba yung vlog ko nga kanina, sabi ko um- umurong yung jetlog niya. Iba kasi yung sinasabi nila sa public, iba yung ginagawa nila behind the scene. Kaya nga ako nang hina palangga. Iba kasi sinasabi sa publiko, kaya na, maganda na nga at least, di ba? Kung maduwag, ibig sabihin wala nang gulo. Kaya sabi ko nga kanina, di ba, magkipag-settle, mag-diplomatic uh, ano, uh, approach. Pero hindi rin natin babaliwalain. Gusto nyo ba yung mga sinasabi sa atin, isisekreto ko na lang. Which is kayo ang nakasalalay dito. Gusto nyo, ganun na lang. Tapos magugulat na lang tayo. Sabi ni Francia, tama ka palangga, walang may gusto niyan. Okay, ayaw po natin ng, okay, kawawa naman ang mga bata, mga apo ko, pareho special child, Lord, wag mo naman pahintulutan. I, I feel you palangga. Ramdam kita. Yun din ang iniisip ko. Yun din ang iniisip ko, mga kaibigan natin dyan. Sabi ni Baby Roda, iba na ang epekto sa utak nila palangga, wala na sa katinuan. So doon sa kapapasok lang, sana po hindi totoo na kayo ay, kasi ang information sa akin is, papunta na sila doon eh. Ang sabi, yeah, hindi ko na sabihin ng eksakto palangga. Okay? Na ano na pangalan. Hmm. Ang sabi dito, sabi nga ito kausap ko, my God, ano na po ba ang pinapasok natin sa uh, pinapasok natin, pinapasok ng bansa natin, ng gobyerno natin. So sabi ko nga, dito po sa amin, ang dami ng mga troops. Grabe, mga malata, mal, mga ano yan, mga high-powered yung mga gamit at grabe po, nakakasindak, nakakatakot. Yun ang sabi sa akin. Ngayon, mga kababayan, ano yung ano niyo? Anong sa anong sa tingin ninyo? Alam ko yung iba nahir, nahirapan ako intindihan. Kahit ako nahirapan ako, kilala niyo ako pag nagsalita. Pero nahirapan ako kung paano ko i-deliver sa inyo. Siguro naman alam niyo kung bakit ganon, di ba? Sabi ni Banwi, volunteer to Gorgor and Bangag.
Hindi na tayo iniisip dito. Iniisip nila ang pera, sabi ni Rats. Sabi ni Charmaine Labitad. Yeah, Charmaine, kilala niyo ako. <laughs> Hindi ako mabagal magsalita. You know? Hindi ganito. Hindi nga ako humihinga, di ba? Kanina hindi tayo humihinga. Pero I'm trying my best to deliver the message as, you know, na safe. Okay? Katapusan na sa katapusan, sabi ni Hamad. Kaya nga sana palangga, sana mo, uh, Muhammad, may, may magaganap talaga. Alam naman ni Imee yan at saka ni Sarah. Huwag kayo mag-panic attack. You stay calm and think. Okay? Huwag kayo mag-panic attack. Mag-pray kayo at mag-isip kayo, mag-research din kayo kung ano yung mga magagandang gawin. Tapos kung meron kayong, sabi ko nga kanina, ang advice ko, anyway. Ano daw? Yeah, sabi ni Be- yan, si Vega Warp. Basahin niyo yung sinabi ni Vega Warp. Yan. Ah, uh, mag-pray kayo mga palangga. Mag-pray tayo. Alam niyo, hindi, hindi ako religious, ano? Na, na nagpapakita dito sa inyo na nagbabasa ako ng mga bersi-bersikulo. But from the bottom of my heart, mga kababayan, from the bottom of my heart, I want you to be ready sa mga susunod na mga panahon. At sana, sana po talaga, sabi ko nga, Lord, sana po mali, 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 mali. Sana fake news lang yun. Sana hindi totoo yung information. Sana talaga hindi totoo. Sana mali. Sana sinungaling lang itong kausap ko. Anyway, ay, nakuha nyo na yung message. Yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo. At uh, nakaka... Huwag kayo panghinaan. Okay? Huwag kayo panghinaan. Di ba matatapang tayo? You have to do something. Lahat na nakakarinig nito, you have to step up. You have to speak up.
We'll see kung anong magagawa dahil, you know, ang sinasabi natin, baka may timeline si Inday, may timeline si Imee, dahil alam ni Imee kung ano nangyayari, alam din nila Inday kung ano nangyayari ngayon, kung ano ang totoong nangyayari sa loob ng gobyerno. So, again, kailangan may manguna, kailangan may mamuno. Na, so, ngayon, nasa inyong mga kamay na yan kung paano ninyo dadalhin ito, mga palangga. Never naman ako nag-ano sa inyo, namintis for two years na ako po ay nagbigay sa inyo ng information coming from our puting ahas. Magpakatatag kayo, humakbang kayo bilang maisog. At uh, tama, yung nagsabi yan, prayer, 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 prayer. And I hope this is still reversible. Sana may panahon pa sa kadilimang dadal, kadilimang pupuntahan o gusto nyo, gusto ng gobyernong bangag na puntahan nyo. Ito lang po mga kababayan. So yun lang, update ko lang kayo. I hope, try to understand. Watch from the start. Ingat po. And uh, mag-pray tayo ng sabay-sabay at uh, gumalaw din tayo.